So, good morning everyone! What's up everyone, mga kaibigan? So, dito ako ngayon sa Katedral. Kami ay magsasagawa ng pilgrimage sa iba't ibang mga parokya, pilgrimage sites dito sa Apostolic Vicariate of Puerto Princesa. So, yan, dadalhin ko ang parokya namin, parokya, ang San Jose Sama ni Maria, St. Joseph the Husband of Mary Parish. So, dito yan lang sa Lungsod ng Puerto Princesa. So, sama ko guys sa trip namin. So, hindi ko pa rin alam kung ano mangyayari mamaya. Basta, yun. Yun lang naman. Hindi ko naman <laughs> talaga alam kung ano nangyayari sa mga lakad ko. Medyo mahaba-haba na intro natin. Balik na lang kami. Balikan ko na lang kayo mamaya. Papakita ko sa inyo mga kasama ko. Yeah! So, alas 5 na guys. So, pupunta ng Paris na kami. Hintay lang namin sila Father. Yung mga kasama ko kaya ako mag-vlog guys. So, yun. Ito kasama namin. Nakabas kami guys. Alis na kami guys. So, dito na si Father Rob and Father Custodio and Father Rob. Father Rob. Alright guys, first stop. Dito na kami sa parish ng San Ezekiel Moreno.
At bago matapos, pagkatapos ng inyong pagdarasal, I will give the blessing.
Ito na kami guys. Tapos na namin prayer guys. So, kain tayo. Meron tayong sopas and yan, pandesal with egg. And then, yan na. May passport kami. May passport ko kasi no. Yan siya. Yan, San Ezekiel Moreno Parish. Yay! So, may ulit guys. Pag-alis na kami. Alis na kami guys. On to our next stop. Next stop, Santo Niño, Aporoan, Aborlan. Let's go. Sa bus na kami ulit guys. Palis na kami. Punta na kami ng sunod next stop ay okay, San Rafael Arcangel. So sa ano pala kami? Plaridel. Takits doon guys. Palis na kami. Bye. Okay, gising ko lang guys. Kasi ano, bago ko nagising. <clears throat> Sa biyahe pa rin kami papunta Aporoan. So, dito nata kami sa may ano, saan ba to ah? Kalimutan ko na ako sa itong lugar na to. Pero tignan nyo na lang kung saan kami ba. Puro rice field pa. So, malapit na kami guys.
Punta muna pa ata kami ng Aborlan, I think, or didiretso na kami ng Plaridel. Pero siguro didiretso na kami ng Plaridel. So, tingnan natin mamaya kung diretso, baka magka-Plaridel na kami mamaya, guys. Alright, second church for San Rafael Arcangel, guys. San Rafael Arcangel. So, this church is originated by OAR Fathers, by Father Andre Pugate, Reverend Father Dominador, Father Pati. Ngayon sila kasama. Nakaserve ako dito, guys. So, that is it. San Rafael Arcangel Parish, Plaridel, Aborlan, ayan na po. Kami ngayon, guys, sa Plaridel. We are now on the way sa Santo Niño de Sicud Parish. Sa Sicud. Yan na po. And that is our church class. And uuwi na. Ay, thank you po.
Nahihina na ako.
Talagay pa natin to. Yeah, let's go. Bye-bye, guys. Mamaya ulit. Sa bundok na kami, guys. So, kaya nagpalit ako kami. Sa bundok na kami, guys. Makikita nyo naman. Bundok na kami. Wait lang, hindi makita. Basta sa bundok na kami, guys. Bundok na kami. So, pumasok kami sa Quezon and ngayon papunta na kami Rizal. Pumasok kami sa Quezon and ngayon papunta na kami Rizal. And yun, dito kami Sicud. Pupunta kami Sicud, guys. Ito na yung aming third na stop. Third pilgrimage church. And sunod naman dito is Aborlan, Santo Niño, Santo Niño rin yun. And then last is Cathedral. Then home po. So yun. So, kita-kits tayo doon. Good, guys. Bye. So guys, dito kami sa so rough rough na yung ano namin, yung kami na na. So ganyan na kami, guys.
Ayan, umulan kami guys. Umulan kami. So yun, maleta naman. Ayan. Lipat ko malapit na kami kasi may mga sana. Nating lang naman. So nakapahinga ako ulit sa biyahe kasi nga napakahabang biyahe namin. Ayun. Ano na ulit. Sementa na ulit. Okay, kita-kits na mamaya guys. Pakita ko lang sa inyo mga daanan namin. Yo. Okay. Ay sa Sicud, Santo Niño de Sicud Parish, sa Candiwaga, Rizal, Palawan. Yun. Ayan, ano. Parish office dito is Father Andre Almadrones. Napakagandang parokya dito guys. Tignan niyo yung altar, papakita ko sa inyo. I'll be back in a minute. Okay. Here guys. Bili na kayo dito. So yun guys. Kararating lang namin dito sa another pilgrim church dito sa Puerto Princesa, Palawan. So dito na kami ngayon sa Santo Niño de Sicud Parish sa Candiwaga, Rizal, Palawan. So napakaganda ng parish nila. Tignan niyo lang. Yan. Tara, pasok tayo. Ito agad yung bubungad sa inyo guys. Ayan. Yan ang kanilang parokya. May malaking ceiling fan. Yan ang altar nila. Yan, ang ganda. Napakaganda ng parish dito guys. Ayan, di pa siya totally finished kasi nakita nyo may mga gumagawa pa. Pero napakaganda ng altar nila. Right. Iyala nang tayo'y magdiwang bila. So, sa on the left, alis na kami dito sa Sicud. Okay. Ayun. So, ito natin passport. Ay. So, thank you. Sticker po. Okay, may sticker natin. Yay! Okay. Ito na siya guys. Yan yung isa sa San Rafael Arcangel. And then ito yung dito. Yay! Kay Father. And Santo Niño. Sicud Candiwaga. Kay Father Anthony. Ito siya. Yay! So, on our last two. Last two natin is, and, sana. Ang last two natin guys is Immaculate Concepcion. Yay!
Ito, for one. So, on the way na kami guys, pero estimated daw na oras is from here sa Rizal, Palawan to Aborlan for one is 5 hours. 5 po ang oras. So, nangyari nga, kung siguro hindi na masyadong malamig, umuulan po ngayon. Yan. Okay. So, mag-oras ako muna. So, okay, tayo muna guys. Bye-bye. So, nasama kami sa parade guys. Ayan o. Ayan yung may pato doon o. Ayan o. May pato. <laughs> Wow, ang ganda naman. Mga float guys. Yan, doon sa Rizal, Palawan. Yan. So, papunta na kami sa Aborlan. Palabas na kami ng Rizal guys. So, kita-kits doon. Bye-bye. So, sorry kung di nyo na ako masyadong makita. So, dito na kami sa na parish namin, ang Santo Niño Parish, Aborlan, Aborlan. So, sabi, originated daw siya sa mga OSJ na pare. So, let's go. Pasok tayo sa loob. Yan guys, yan yung parish. Ito yung sabi nila na bricks. Yan. So, pilgrimage. Yan siya guys. Ito yung sabi nila na bricks. Okay. Okay, magpa-prayer muna kami. Later ulit. So, yun guys, Irawan na kami. So, after a long, long time na biyahe, Irawan na kami. Ay nako, grabe, ang ganda ng biyahe. So, on to our last stop na ICCP Cathedral, Incorporated sa Parish Cathedral na kami guys. So, sorry madilim. Eh, kasi gabi na. It's 9:10 in the evening. Kami tayo. So, kita sa cathedral later. So, naglayo ko dito ako sa likod ng simbahan guys. So, ito na yung last stop namin. Dito kami sa cathedral. Wala siya ilaw. Dito namin sa cathedral ngayon. Yan ang cathedral. And pumunta kami sa Adoration Chapel for our last stop, ang Holy Hour. So, yun. Ito pala. Yan. Hindi mo siya makita. Yan yung Holy Door. So, okay. Sa gilid po ang Adoration Chapel. So, yun guys. Tapos na tayo ng ano natin, pilgrimage. So, tara ko doon. Gusto ko na pakita sa inyo. Yun. So, dito pa rin kami sa cathedral. Eh, naiwan pala certificate namin. So, bukas na lang daw certificate namin. So, yun guys. Bala na to. So, mamaya pakita sa pag-uwi. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko sa pilgrimage activity namin. Okay? Sa isang spiritual activity na ginawa namin ngayong araw. Okay, bye-bye.
Guys, so nakauwi na kami. So, yun. Sobrang nakakapagod ng araw na yun, ng araw na to guys. Pero sobrang solid din. Pero may sasuggest ako sa inyo kapag mag-pilgrimage kayo. So, una, syempre, dapat pag mag-pilgrimage kayo, time allotment, kasi hindi biro yung pag-pilgrimage and spiritual journey din kasi talaga siya guys. So, kailangan kapag mag-pilgrimage kayo, dapat mag-set kayo ng time allotment and time management na rin. Lalo pa kami, kasi yung choice ng time na pinili namin is hindi namin masyadong nasunod. So, yun. Kunwari, katulad ng pagpunta namin sa Sicud, kasi hindi namin inasahan na ganun pala kalayo yung magiging biyahe galing ng Plaridel, Aborlan. Dapat guys, gagawin ninyo is alamin nyo muna kung ilang oras, tapos bago nyo planuhin. So, katulad sa amin, nag-start kami ng 5 ng umaga. And then, nakauwi kami is magpapas, ano na, malapit nang mag-11. So, mga 10 na kami nakauwi. And yun. So, yun, medyo masama ang panahon. And sa pangianan nyo is yung sasakyan nyo. Pero sobrang saya guys. So, kung gusto nyo mag-pilgrimage, pumunta lang kayo sa mga pilgrim churches and then kuha kayo ng pilgrimage passport. Yung katulad yung pinakita ko, ipapakita ko sa inyo yung mga pinakita ko sa video na to kanina. Yun, papatatakan nyo sa mga parokya na inyong pupuntahan, and then kung may mga sticker, lagyan nyo ng sticker na binibigay naman sa iba't ibang parokya. And to support the ano po sa mga pilgrimage churches. So maaari din po tayo magbili ng mga souvenirs na kanilang mga binebenta. So yun lang naman po. And I hope you like and subscribe na rin sa aking YouTube channel. And see you on our next video guys. Bye!